Di ba?
Eto, balikan ulit natin si Major Diaz ng uh, Q C P D Station ten. Major Diaz, ulitin lang po namin yung tanong kanina. Kami po kasi ni Paring Olan ay first time po namin naka-encounter ng ganitong insidente. Sa panig po ba ninyo, sir, sa karanasan niyo po bilang ilang dekada na pong police officer, ay naka-experience na po ba kayo ng hinold up sa loob ng C R?
Uh, yes sir, kami nga po, ako nga po bilang mga matagal ng police, first time ko nga rin pong maka, mag-imbestiga ng mga ganitong kaso ta, na nakatanggap ng ganitong reklamo, sir.
Mm.
Opo. Pero sir, ano po ba yung mga initial na impormasyon, initial na report na nakarating po sa inyong opisina kaugnay sa nangyaring insidenteng ito?
Oh.
Uh, yes sir, gali, bali nagsimula po ito sa tawag sa isang hospital natin na allegedly may biktima po ng robbery. So agad naman po tayo nagpadala ng investigador sa hospital at doon in-interview yung biktima at uh, according po sa mga according po sa biktima natin na simula nga po doon sa labas ng isang establishmento ay may parang napansin na niyang sumusunod yung mga suspect
Mm-hmm.
Mm.
hanggang doon sa pumasok sa isang establishmento natin at doon nga sa pagpasok niya sa loob ng C R, doon na, siya, doon na rin siya sinundan ng suspect natin at doon na po kinuha yung uh, dalawang cellphone niya.
Oo. Sir, sinasabi niyo sir, mga uh, uh, sinabi ba sir ng biktima kung ilan talaga itong uh, ng biktima sa kanya, ng hold up sa kanya?
So yung kwan po, nasabi niya po ay isa lang daw po. Pero base po sa mga investigasyon po natin na ginagawa is mas posible na may kasama pa, may kasabwat pang suspect natin.
Para may lookout siguro to sa labas kung baka may biglang pumasok sir, di ba? Tama?
Mm.
Opo sir, tama po sir. Mas posible po yun sir.
Opo.
Kasi kasi hindi, uh, sinabi niyo sinundan sa labas, bakit hindi niya ano, hindi, hindi naman sa ano ano, uh, uh,
Parang gusto mo na ngayon sa labas na lang sana hinold up.
hindi hindi hindi. Uh, pagpasok niya sa mall, siguro nag-feeling niya safe na siya.
<laughs> Ay, totoo naman.
Kasi may gwardiya doon sa ano. Sir, hindi ba siya nagpa ano sa, nagpatulong at uh, tamang duda dahil uh, may sumusunod sa kanya?
Mas uh, posible nga ta- yung sinabi niya sir na nung nakapasok na siya ng mall is uh, feeling niya na ligtas na siya kaya at that time hindi na siya uh, nag-humingi ng tulong ng, sa mga security natin.
Susundan.
Kaya dire-diretso na, nag, uh, pagpasok na C R, nagulat na lang siya na may sumunod sa kanya doon sa loob.
Mga siyempre pareho ng ano no, uh, babae ito sir, di ba?
Yes po sir.
Okay. Ah, so mga babae din pala yung umano sa kanya.
Mm-mm. Sir, namukhaan po ba nitong biktima yung suspect?
Oo.
So sa uh, pag uh, base sa pag-interview po namin sir, uh, wala, hindi pa niya, pag uh, nakita niya uli yung mga mukha, mas posible na ma-identify niya po sir kasi at that time, uh, pan daw po sir, eh, naka-sombrero daw po sir, saka naka-face mask.
Ay, naku, ang hirap niyan.
Oh, naka-face mask. So, sir, anong weapon ang ginamit? Anong uh, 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 sabi niyo basag na, sabi niyo bote? Saan kumuha ito?
Mm-mm.
May dala-dala ba itong soft drink?
May, mm-mm.
Ano naman?
So, based doon sa ocular inspection na kinandak po ng mga investigador natin, ay may nakita nga pong basag na bote doon sa loob ng C R po. So, mas possible na yun po ang ginamit o kaya isang kutsilyo po kasi may mga sugat pa yung biktima natin.
Oh.
Mm-mm. Sir, batay dun sa ano no, sa pangyayari kasi parang dun sa report din na naki, nabasa ko din kanina, uh, parang uh, binabanggit niyo din sir na ito pala prior dun sa pang-hold up sa loob ng C R sa isang mall, ito'y galing pa sa isang restaurant sa labas. Kumain muna ito.
Mm.
At uh, pagkatapos nun, nagpunta nga dito sa isang mall na to at dun nga nag-C R siguro, siguro may pupuntahan pa. So ibig sabihin, sir, talagang tiniktikan ito, tong, tong biktimang ito, bago talaga siya inatake. Eh, ibig sabihin kaya, sir, nababasa niyo ho ba dito na alam nitong mga suspect na talaga may mahihita sila dito, may makukuha mula dito sa negosyanteng biktimang ito?
Magkano nakuha?
Yung actually nga po, yun yung kaya nga po patuloy pa rin natin ang pag-iimbestiga kasi at that time, yung nakuha lang po sa biktima natin is dalawang cellphone lang po according sa biktima natin. So, from that uh, point po is uh, walang dala-dalang malaking pera or anuman po yung biktima natin.
Mm-hmm.
Kaya dalawang cellphone lang natangay.
Mm-mm.
Ah, siguro sir, itong mall na ito, wala, wala pa masyadong tao sa mga oras na yon, kokonti pa lang ano, dahil alam naman natin pag malalaking mall, eh maraming tao sa C R.
Pero anong oras po ba nangyari, sir?
Oo nga sir.
So, based dun sa kan natin, sir, mga twelve, uh, mga lagpas na ng alas dose ng hapon po yung pangyayari po, sir.
Ah, eh di dapat maraming tao yan kasi maraming nagla-lunch niyan.
Maraming tao yan. Oo.
Oo. Sir, ito po ba, uh, nakunan po ba ng C C T V yung pagpasok na tong suspect, yung paglabas dun sa...
Yung ginagawa nilang backtracking na tinatawag, oh.
Yan.
Nagawa nyo na yun sir o gagawin nyo pa lang?
May, may mga nakuha ba kayong C C T V?
Actually, sir, uh, may mga kwan na, na, na tayo, na mga request na tayo ng mga C C T V dahil nga po sa nagkaroon tayo ng holiday, kaya yung mga ibang establishmento ay di makapagbigay kasi wala silang technician.
Oo.
So, mas uh, possibly po, mga bukas ulit daw, mga, bukas yung mga darating yung mga technician nila para at least uh, makatulong sa investigasyon natin.
Opo. Mm-mm. Sir, kamusta naman ang koordinasyon sa inyo o kooperasyon na ginagawa naman itong naturang mall? Ay, kayo po ba'y kontento naman po sa kanilang pakikipagtulungan para mapabilis po yung pagresolba sa kasong ito na nangyari sa kanilang area of responsibility?
Opo sir, bali ang mga ang establishment naman po is cooperative sa atin at lahat po ng mga request natin ay binibigay naman po nila. At uh, lahat ng mga witness na pwede natin mayroon, uh, maimbitahan sa kanila, nagbibigay naman po sila ng uh, kwento ng pangyayari.
Mm-hmm. Opo. Mm-mm. Sir, sa initial assessment po ng Q C P D, sa panig po ninyo sa Kamuning Police Station, ano po yung mga nakita ninyong posibleng lapses o kapabayaan? Sa panig ba, sa panig man nung biktima o sa panig man nung establishmento, ano yung mga basic na nakita nyo lang na dapat hindi nangyari to kung ganito?
No.
Gaya nga po ng kwan po namin, lagi natin sinasabi, lalo na sa ating mga kapulisan, na yung habang tayo po ay naglalakad sa labas, eh, iwasan po natin yung mga kwan ba, yung nagtitext o nagpapakita ng mga mamahaling gamit, gaya ng mga cellphone, at saka dun sa, dito naman sa ating mga establishmento, kung maaari, uh, ba, pag pumasok ating mga customer, kung pwede, ipatanggal saglit ang kanilang sombrero, ang face mask o kaya helmet, para at least makatulong man lang sa atin sa investigasyon, o
Mm.
Oo nga.
kaya maglagay ng ating mga C C T V.
Mm.
Oo nga po, sir.
Sir, alam nyo, ang ganda ng binanggit nyo na yan. Kasi, ah, meron akong isang binibilhan dito sa Q-Mart.
Mhm.
Ah, kahit na take-out area lang siya, hindi ka papasok sa loob ng establishmento,
Okay. Ano yan? Tindahan ba ng isda yan o baboy ba yan? Ano?
hindi, tindahan ng mga dry goods. Aha.
Ah, <laughs> okay.
Ah, sir, ito, kukwento ko lang. Sir, sakop nyo ba tong Q-Mart? O sa Station seven na?
Ah, Station seven na po, sir.
Ato. Sir, i-share ko lang naman. Uh, may isang tindahan akong pinupuntahan doon. Uh, may, may notice sila nakalagay doon, uh, papel, parang kasing laki ng bond paper, nakapaskil sa pader na kung ikaw ay bibili na naka-helmet, tanggalin mo muna.
Oh. Bakit daw? Ano daw dahilan nila?
Opo, sir. Maganda po.
O kung ikaw ay may, ay may halimbawa sa sambang ito, halimbawa pupunta ka ng, ah, di ba lagi ako sa Manila Hotel?
<laughs> Mayaman ka nga pala.
Hindi, pag pupunta ka doon, pag may face mask ka, papatanggal sa'yo yun.
O, sige. Oh.
Dati nung panahon nung, ano pa, nung pandemic pa na, i, i, i ano ka, tawag doon yung ite-thermometer ka.
Oh. Oo.
Tatanggalin mo yung face mask mo. So hanggang ngayon parang pinapatanggal pa rin yung face mask habang kinakapkapan ka eh.
Dapat ganun eh, no?
Oo.
Di ba, sir, no?
So po, sir, maganda po pag uh, ganun po, sir.
Oo.
Oo.
Sa ngayon po ba sir, wala po ba kayong, kasi di ba may mga dialogo po ang Q C P D, yung mga is-, iba't ibang establishmento.
Kailangan, kailangan ba ng batas niyan, sir? Kailangan bang i...
Oo.
Oo.
Kasi ito sir, kung, kung ngayon pa lang, nagagamit, kasi ako ang basa ko dito, Major, parang noong panahon ng pandemya, maraming pumabor na mag-face mask ang mga tao kasi unang-una.
Oh, lalo na pagpasok sa mga mall, sa mga establishmento, di ba?
Oo.
Oo.
Lalo na yung, ako, ako isa sa mga nagbanggit sa akin, Major, isa sa mga natuwa nung nag-face, pinayagan tayo mag-face mask, yung mga enforcer. Kasi sila pala, may direktibang bawal mag-face mask kasi nga, syempre, maano yan eh, may, may pagkakataon na baka, syempre, pa hindi ka kahit makilala, magagawa mo yung mga hindi inaasahang mga bagay.
Ah.
Pero, ang, ang risk kasi sa kanila, expose sila sa mga usok.
Marami na tuwa. Oh. Traffic enforcer yun eh.
Oo, so ngayon natuwa sila nang may face mask. So ngayon din, itong face mask naman na to, nagagamit din ngayon ng mga kriminal para hindi ka, para mahirapan yung ating mga otoridad na makilala sila once na nagba-backtracking kasi nga, eh, syempre katwiran nila, hindi, may pandemic pa eh.
Helmet din.
O yung helmet din.
Mm.
Maraming mga establishmento, sir. Di ba may mga insidente din dito sa Kamuning o sa iba pang mga area dito. Yung mga holdapan, yung mga pumapasok, mga naka-helmet.
Mm.
Ay, paano mo nga naman matitrace yun kung ganun yung suot nun, di ba?
Di ba? Oh.
So sa ngayon po ba, sir, may mga, may gagawin po ba tayong dialogo sa pagitan ng mga establishmento dito, lalo na dito sa Kamuning area, sir? Kaliwat kanan ng mga restaurant at mga bar dito, uh, na talagang dinadayo ng mga tao, may mga gagawin po, ano po yung mga gagawin nating hakbang para uh, masigurong hindi na mauulit po sana hanggat maaari yung ganitong panloloob o pangbibiktima sa loob ng kanilang mga establishmento, sir? Ano po yung mga gagawin natin, sir?
Yes po, sir. Tama po, sir. Uh, uh, actually, sir, uh, may mga direktiba na po ng ating District Director na si Police Brigadier General Rodrigo Maranan na lahat ng mga establishmento ay bilangin o alamin kung ano man yung mga establishmento na walang mga C C T V at uh, i-brief sa kanila kung paano ang makaiwas sa mga ganitong pangyayari gaya ng mga robbery, kaya mga salisi. Kaya ngayon po, sa Station ten po ay kinakausap po ang mga establishmento at saka kasama na po ang ating mga barangay na kung sakali man isa makapaglagay sila ng mga C C T V sa mga building nila o kaya tuluyan na i-brief yung mga cashier o security guard na kung bago pumasok ang kanilang customer ay kung maaari tanggalin ang kanilang helmet o kaya yung sombrero kaya face mask bago pumasok at uh, pwede na rin nilang ibalik ang face mask or sombrero kung nakata- uh, nakapasok na po sila.
Hmm, okay.
Ayun. Saka, mm,
Sir, uh, matatanong lang ako, sir. Masosolve kaya itong kaso na to, sir?
Uh, ang Quezon City po ay gagawin lahat ng paraan para masolve po natin at makilala itong mga, uh, itong mga salarin po natin, sir.
mm, alam mo, paring Olan, kapag uusapan ay eh, trabaho sa mga resolved cases, ang Kamuning.
Hmm, okay. Hmm. Quezon City, eh,
Oo, eh lalo na dito sa Kamuning Police Station, talagang ito eh.
oo. Nagtatrabaho talaga.
Oh, eh, saka may pressure sa Kamuning kasi isang tawid lang nasa G M A na. <laughs> Kumbaga talagang mabilis na nako-cover diyan, kaya talagang uh, ang mga
Oh, hindi. May press office sa baba nila eh. Oo.
Oo, kaya ito, kung pag-uusapan lang yung mga crime rate, yung mga mga nare-resolve, eh, ito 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 maganda dito eh.
Hmm.
Ayaw ayaw ko sabihin na wag, sana dito ka mabiktima, pero hindi eh. Kasi dito yung mga pulis mar- marunong humarap. Marunong makipag-usap lalo ng mga investigador.
Oo. Eh, ba't saan ba hindi? Sa Eastern.
Hindi kasi may mga, sir, di ba Major, eh, wag, wag naman ho sa, di ba may mga pagkakataon talaga na may mga investigador talaga medyo parang nakaka-intimidate magsumbong.
CAMANAVA. Hmm.
Eh dito mga, eh mga artista yung mga nagrereklamo dito, di ba Major?
Hmm.
Sa police station nyo?
Yes, sir.
Oo.
Okay, tamo.
Oh, marunong ano dyan.
Oh.
So sir, ngayon kakamusta lang namin bago po ko namin kayo pakawalan <laughs> dito sa aming Presinto five nine four, eh, kamusta naman na po ito pong Kamuning Police Station matapos nga po itong insidente, eh, kamusta po yung ating crime rate dyan?
Uh, sa ngayon naman po, isa bumababa naman po nating crime rate dahil uh, sa, sa pamumuno po ng ating station commander, ay patuloy po natin ini-implement ang tuloy-tuloy na pagpapatrolya sa mga checkpoint sa mga area natin para mabawasan po ang ating mga krimen na pangyayari sa area natin, sir.
Ayan, siguro. Ayan, sige sir, bago namin pa kayo pakawalan, ano na lang po siguro, paalala na lang ulit para sa ating mga kababayan.
Uli, oo.
Uh, kanina nabanggit nyo na, pero siguro yung mga ngayon pa lang nagbukas ang kanilang mga radyo, ano po ang paalala ng Kamuning Police Station, yung lalo na yung mga pupunta sa mga establishmento dito sa Quezon City, upang sa gayon, hindi na po sila ma-hold up man sa loob ng mga C R.
Hmm.
O kahit na, kasi dito parang wala, ang dami mga bar dito eh.
Oo naman.
O, ano pong paalala ulit, sir, ng, mm, ng ating uh, pulisya?
Talagang ano, puntahan talaga.
Yes, sir. Maraming salamat po, sir. Uh, paalala lang po sa ating mga kababayan, lalo-lalo na po rito sa Quezon City, na kung maaari po, uh, lagi po nating iwasan na maglakad na mag-isa, na may dala-dalang mga mamahaling gamit o kaya yung pagtitext habang naglalakad po. At uh, kung maaari po, ang ating mga establishmento ay maging mahigpit po sa pagpapatupad ng ating protocol, lalo-lalo na po sa security po natin. At kami po sa Quezon City Police Station, uh, Police District, ay handa pong tumulong. Tumawag lamang po sa ating hotline na one two two po at uh, kami po ay agad na naririyan po para mag-responde po. Maraming salamat po, sir.
Sir, maraming maraming salamat po sa pagkakataon. Mag-ingat po kayo. Mabuhay po ang uh, Q C P D Station ten.
Thank you, sir. Mag-iingat po, sir. Maraming salamat, sir.
Ayun po mga kapuso, ang ah, Deputy Station Commander ng Quezon City Police District Station ten, si ah, Police Major Mike Diaz.